So yun mga kaidol, nagka hiwa-hiwalay kami ni ni Ranel at saka ni Emir. Kailangan kong maka alis dito mga kaidol muna. Kailangan kong makauwi para mano tayo kasi sobrang lakas ng kalaban. Ah! Ah! Di tayo dapat magkumpiyansa mga kaidol. May ano doon, no? Sobrang lakas ng kalaban kaya kailangan natin mag-ingat. Nagkahiwa-hiwalay po kami mga kaidol kasi yung naka, nakasaw, nakasagupa ko sobrang lakas talaga. Hindi ko masyadong ano. Kaya kailangan kong maka ano dito no. Kailangan kong maka alis. Kailangan ko po munang makauwi mga kaidol kasi ah palubat na po yung cellphone ko. Tsaka naubusan na rin po ako ng pagkain mga kaidol. Sana tulungan niyo naman po ako mga kaidol. Oh. Grabe talaga yung ano, gutom na gutom na po talaga ako. Kailangan nating mag-ingat. Hindi pa rin kami nagkita mga kaidol ni Sando Adventure kasi ah may nakita ko po yung video ni Sando Adventure mga kaidol. Kasama niya yung bata na si Claire. Isang magaling na bata, may agimat, may kapangyarihan. So sana magkita kami mga kaidol. Oh. Kasi ang sabi ni Sando Adventure sa akin ay tutulong siya sa paghanap kay Ephraim. Tutulungan niya po ako mga kaidol. Kaya nagpapasalamat po ako.
Sa mga kasamahan ko dyan, ah, Ranil at saka Emir, sana ligtas po kayo mga kay, ah, ligtas po kayo tol, no? Kasi hindi ko na kayo makikita, nakikita. Ang layo ng nilakad ko mga kaidol sa ano dito. Hindi ano tong mga uh, area na to kasi napakadelikado. Ang dami na ngayong, ang daming mga bandido nakakalat mga kaidol, kaya todo ingat po tayo, no? Kasi para na rin po sa kaligtasan natin. So ang ganitong sitwasyon mga kaidol ay talagang pag-ingatan mo para makauwi ng maayos. Kailangan ko po muna makauwi mga kaidol. Uuwi talaga mo po muna ako. Hanap lang ako ng tiyempo. So sa lahat ng mga ah, nanonood sa aking video, no, sumusuporta, mga guide nyo, mga advice nyo po. Maraming salamat po mga kaidol. Kailangan kong umuwi mga kaidol kasi ah, para makapag-ipon ako ng lakas. Kasi sa sobrang gutom, gutom, hinang-hina na po talaga ako mga kaidol. Hindi basta-basta ngayon ang kalaban namin. Kaya ah, aalis ako dito. Mag-ingat po tayo mga kaidol. Kailangan natin magmasid sa paligid para masafety tayo. Titignan muna natin paligid mga kaidol, no? Ang katao-tao mga kaidol. Sana makita kami ni Sando. Parang may mga sasakyan na dumarating. May mga dala silang aso.
Kailangan natin makatakbo. Kailangan natin kailangan natin magmasid sa paligid. Uwi ako dito mga kaidol. Sana sana maging okay pa rin si Ephraim, no? Sana hindi pa rin huli ang lahat. Pasensya na talaga mga kaidol, no? Wala po akong magawang ano kasi sobrang lakas ng kalaban. Hindi ko masyadong mano sila. So kailangan ko po munang makauwi. Hindi ko kaya dito sa ano gubat mga kaidol na ano, paubos na rin yung baterya ng cellphone ko, kaya kailangan ko talaga mag-ingat. Sana magkita talaga kami ni Sando, Sando Adventure. Kailangan natin tumingin sa paligid. Kailangan talaga nating mag-ingat dito.
Kailangan kong ano mga kaidol, no? Kailangan ko yung balikan yung kubo na nadaanan ko kasi dudang-duda ako doon mga kaidol. Kailangan ako makabalik doon.
Pade, patay mo na!
May tao. May tao mga kaidol. Lapitan natin.
Karon kinasi kayo sa tuwa. Sigurado ginamatog na ito sa Bert.
Puta ka naman. Anak ka ng ating.
Diyan mo na.
Lapitan natin mga kaidol. Huwag tayong gagamit ng baril kasi maririnig tayo. May nakabantay. May hawak na baril. May nakaharang pa rin. Kailangan natin magtago muna.
Lahat ng posibleng madaanan ko mga kaidol may naka may nakabantay. So hindi ko alam mga kaidol kung sino yung ano tinatawag nilang Supremo. Kasi nung nakita ko yung video ni Ephraim, dadalhin daw si Ephraim kay Supremo. So hindi namin alam yung mga kaidol. So may mga nag may mga nagsasabi na uh, sa ating mga viewers, naintindihan ko naman po kayo, may nagsasabi na ano, baka si, Mul si Bulhog daw yung kumuha. So hindi pa kumpirmado mga kaidol kung si Bulhog ba talaga yung uh, kumuha kay Ephraim. Kaya sisiguraduhin muna natin, no, kung si Bulhog ba talaga ang kumuha kay Ephraim. Hindi pa ako sigurado mga kaidol. Pero pipilitin kong makalabas dito para sa uh, ano mga kaidol, no, kasi ay yung lugar na to mga kaidol ay ang dami nang nakakalat ng mga bandido. Kaya kailangan, kailangan ko makaalis dito. So titignan ko po muna ang paligid mga kaidol para sigurado po tayo makalabas. Uh, tingnan niyo mga kaidol. So hanggang ngayon mga kaidol, no, uh, hindi pa kami nakikita ni Sando Adventure. So hindi ko alam kung uh, saan yung saktong, saktong lokasyon niya dahil ang lawak ng bundok na to. So kailangan kong makauwi muna para makapag-ano ako ng cellphone ko kasi ilang ano na lang po ito mga kaidol, no. So yan, tinapos natin yung isang nakabantay doon kanina. May nakabantay. So hindi tayo dapat kam kampante mga kaidol kasi ang sabi, ah, bantay bantay mo diha tungod kay ilahang nadakpan si Ephraim. So sana mga kaidol, no, makaalis tayo ng ligtas dito. Kaya abangan nyo lang po mga kaidol, abangan nyo lang po yung susunod ko na upload para mamonitor po ninyo ako mga kaidol, no, kung uh, ligtas bo, uh, ligtas pa po ba ako o at saka kay ano kay Ephraim. Kasi nag ano nagtaka ako mga kaidol kasi ah uh, wala nang upload yung uh, bandido, wala nang upload yung channel ni Ephraim. So alalang alala ako mga kaidol, no, pero hindi naman hindi ko naman kaya na uh, uh, ako lang mag-isa kasi nagkahiwalay kami ni Ranel at saka ni Emer. So yan, pipilitin ko makaalis dito mga kaidol. Sana maka ano tayo dito mga lids, no.